Go, baby.
Go. Ayan.
Katibay-tibay ng itlog na ito. Hindi ito nababasag.
Tibay pa eh.
Ito na ito, itlog na nga oh. Hindi nababasag yan.
Bakit naman hindi mababasag? Paano naman hindi mababasag yan?
Hindi nga ito nababasag. Kahit ihagis pa ganun.
Pustahan tayo.
Oh, ano?
Hindi.
1,000.
May 1,000 pa ako dito.
Oh, 1,000.
Okay.
Yan.
Oh.
1,000. Hindi ito mababasag. Ako na ang magpapatunay sa iyo. Manood ka lang.
Okay.
Hindi ito mababasag ah.
Oh, eh, bakit nabasag?
Hindi, basag yan. Durog. Talo ka. Basag ba yan? Basag yung baak lang. Durog. Talo ka. Oh, yan. Durog.
Galing ah.
Durog.
Oh.
Usapan.
Oh, hindi naman nabasag ah. Nadurog. Kaya,